Guys, welcome back to my vlog. <laughs> Ano na ako, border one month na ako dito, one month and one day sa Holland. Tapos ngayon pala ako magvo-vlog. Tapos kasi pupunta kami ng asawa ko sa Praxis, bibili ng ay parang hardware. Ayun. Kaya ayun ang asawa ko. Wow, welcome to my vlog. Wakana Praxis.
Yes, my dear.
Sa hardware. Bili kami kung anong dapat namin bilhin. Ayan. Kami sa, sa malapit sa Karway. Tapos dito kami sa harap ng dating trabaho ng C J. Para ito catering business to, catering business to. Ayun no, teka lang. Ayun na sa likod ko, oh, yung nasunog. Nasunog yan. Dating trabaho, yan nag-work dati anak ko. Ngayon nasunog yan siya. Kaya two weeks ka kalida?
Ja.
Two weeks ago na nasunog yan. <laughs> Hingal na hingal na ako. <laughs> Almost one year din ako din nag-fix to. Almost one year to. Oh, eight months. Ne, ten months. Alin mahal? ten months. Hindi ako nakapagbisikleta. Nasunog. Yan na yun. Zoom in natin. Ayan. Yan. Nako. Pati ang negosyo. Kawawa naman mga empleyado. Siyempre, ang negosyo. Yan. Yan. Ito yung asawa. Hi, asawa.
Hey, uh, lekker een stukje fietsen.
Yeah. <laughs> Doon ang Karway. Doon, tapos doon kami nanggaling. Papunta ganun. Diretso mo lang yan. Sundan mo lang yung highway. Ganun papunta doon sa amin. Dali lang pala makapakarating dito. Kaysa mag, kaysa magbisikleta ka galing doon. Tok, mas makkelijker als je hier.
Ja.
Via highway. Kaysa dito. Maraming pa isikot-sikot. Okay. For the pizza.
Yes.
Yeah. <laughs> Kami muna sa second hand sa shop. Tawag dito sa Ho-, sa Holland, Kringloopwinkel.
Is voor besluit.
Oo. Nagka nakasombrero talaga ako dahil sa ano ko. Last ma ko. Tapos tinapakita ko yung parang arenola.
Snijbonen. Zo.
Yeah, teka lang. Sa Holland. Ayan ang arenola. Ito naman da, para sa naman ako? Para sa yung green beans sa atin, Baguio beans. Yung ginagan.
Ja, dat moet je hier leren.
Sige ka instruction.
Zo, ja. Hier de snijbonen in.
You have to, yung pa ilalagay mo dito yung, wag ay pa.
En dan uh, hier zo.
Lalagay mo dito yung ano daw, yung, yung tawag nun, yung Baguio beans sa atin, yung green beans dito. Tapos iikot-ikot to hanggang sa, yeah, ganon, ganyan.
Ja.
Yan ang gawa niya kasi nung bata pa sila. Yan o, <laughs> tatlo dami. Ganyang klase. Tapos yung arenola. Tapos kapag yun, ito yung lagay ng mga old na lagay ng sugar, cacao. Hmm. Ito yung makikita yung mga antique. Baka maka jackpot tayo, may antique dito na mamahalin. Hmm. Sinasabing Kringloopwinkel, mga second hand, for example, meron kang itatapon ng mga bagay, <laughs> tawagan mo lang sila. So, kung ano ang kukunin nila sa bahay. Tapos ito yung ano nila, oh, yung ah, tawag plancha. Ito ang plancha nila dati. Oh, yun ang plancha. Yan ang plancha. Yan. Yan. Radyo. <laughs> Radyo nila.
Is dat kruik van water?
Mga, oh, telephone. Ha?
Kruik van water.
Ah, oh, ito, yung lagay, yung nauuso ngayon, di ba, anong tawag doon? Yung hyd-, hydro, yung palagay ng tubig. Ito yung dati. Ganyan lagay ng mga tubig dati.
Deze hebben wij ook.
Muna ako dito kasi nauna na ako sa asawa ko. Kasi yung ano ko, yung gulong ko ay ano, flat. <laughs> Wala akong dalang fitch pump, tawag yung pang pambumba. Ayun, kawawa naman ako. <laughs> Sira yung bisikleta ko. Ayan oh. Ayan, kawawa naman ako. Oh. Na ano siya, flat siya. Ewan ko lang kung may butas or, ewan, hindi ko alam. Ang asawa ko, nag-ano muna siya ng ano, nasa Chinese. Chinese food. So dito ko muna antayin siya. Nauna muna ako siya na maglakad-lakad. Ewan ko kung andyan na, wala, hindi pa pala. Ay, kapagod ah. Naglakad ako. Malayo na ako. Oh. Ayan oh. Ayan oh, flat talaga yan siya. Ewan ko lang kung may butas yan siya. Ayan. Hindi ko lang alam. Pinapabisikleta pa rin ako ni Kiyom ng asawa ko. Kasi sa likod lang naman yung ano, ang bigat. Dito hindi naman. Pero try ko lang. Wala pa naman asawa ko. Ito yung lugar namin. Sa kabilang lugar to. Kami kasi nakasa ano kami, sa Oostpolder kami. Ito ang North Polder ba yun? <laughs> Ayan. Ito yung lugar namin. Sa kabilang side naman to ng Papendrecht. Pa rin ang pagbabike ko. <laughs> Gusto ko sana, sinubukan ko magbike. Kaya lang para may lumalagutok. <laughs> Ano ito ko, sarap ng ano, ah, brand, ano tawag dito sa paa. Nakalimutan kong brand, something ganun. Ah, um, ambul, ambulansya, hindi. Ano ba to? Sa sunog. <laughs> Ayan, no, sa likod ko. Ayan. Tapos, sa harap ko, ayan yung kung saan nilalagay yung mga basura. Teka lang. Yung mga basura. Yung malalaking mga basura na. For example, mga kama, Na pwede mo naman dalhin dito or pwede ka namang magtawag ng, uh, ng truck para ano, pero siyempre may bayad yun. Pero pag ano, dito mo dadalhin yung mga dapat itapon. Afval brang, ano, af, ano, tinakala, afval, ibig sabihin fall is ano, basura. Bring station, bring station. Yan, dito na yung mga, mga bagay na hindi kasya sa ano namin, container, container na basuran. Two days later, <laughs> dito kami ngayon sa Sliedrecht. Dito talaga nakatira yung asawa ko. Dito siya talaga da, dati nakatira sa lugar na to. Katabi lang naman to ng Papendrecht kung saan kami nakatira. Kaya dito kami ngayon sa, <laughs> ito yung sinasabing market day. Every Wednesday ay market day. Wala lang, <laughs> nagpapagod lang kami, nag-bike-bike lang kami dito. Yan. Yan. Market day. Kaya lang late na, three thirty na. Uh, almost closing na. Kaya, wala na kami mabibili na marami. Hindi naman talaga kami bibili. Tingin-tingin lang. Bike-bike lang talaga kami. Ikot-ikot lang kami dito sa lugar niya. So, market every Wednesday. Dito rin ako nag-aral dati ng Dutch language. Sa likod nito, diyan banda, ng Dutch language. Kasi kailangan yun. Di ka mabibigyan ng citizenship kapag di ka nag-aral tsaka di mo na ipasa. Ayan. Ito yung taga Sliedrecht eh. Ay, Sliedrecht eh.
Ja.
Okay, waka further, lo pa.
Oh, oh.
Punta kami dun sa Kerkbuurt, doon banda. Bahan. Yan. Minsan nag-anong nung ano tawag doon sa pandemic para tong Zombie Island na walang tao, katao-tao, tsaka marami ng saradong mga ah, shop. Siyempre, crisis. Maraming nagbubukas, nagbumatas, marami din nagsasarado. Muna kami dito sa shop na to, Cafeteria Bel Panini. Alam muna kami ng soft ice. Yung sinasabing soft ice dito sa Holland. Yung asawa ko. Ayan. Hi, asawa.
Heel lekker, lekker ijsje eten, meisje.
Yeah. Ito muna, stop over.
Een ijsje met mijn meisje, hè?
Yeah. Mm. Lekker. Balik kami dun sa ano. Ikutin natin ang buong Sliedrecht. <laughs> Nakakamiss din eh. Dito rin na kasi ilang buwan din akong tumira dito bago kami lumipat ng Papendrecht. Ito ang Sliedrecht. Small town, small ano na lugar. Tapos dati doon na merong hospital, ngayon wala na.
Ito, ah, uh, Politie, Politie Bureau. <laughs> Ano na, yan na naman, di ko alam kung ano, ano sa English naman. Pulis, basta Politie Bureau. Basta tungkol sa pulis. <laughs> Hmm. Flat na naman ang gulong ko. No Monday flat, ngayon Miyerkules flat na naman. Ayun. Gagawin na naman ng asawa ko. May problema kasi sa ano, yung sa kinabi, yung pinapandikit niya. Andito na kami sa bahay. <laughs> Hingal na hingal. Buti na lang pumunta kami nun sa bahay ng kaibigan ko. Inayos mo na saglit. Kaya lang pag naglagay ka ng yung pinap, pin, yung itinidikit, kailangan yun, saka muna idikit. Wala, nagmamadali kami. Kaya ito, naglakad kami after ng before yung bridge. Papunta dito sa amin. Ay, kakahingal.
Er komt Dikkie Dikkie aan hoor.
So, doei! Doei! <laughs> Doei doei! Further! Hmm. Yeah! Ito ang buhay Holland, ha? Kala nyo, ha? Yan, puro kami bisikleta dito sa Holland. Kasi kada lik, kada ano mo dito, mahal sa gasolina. Kunting distansya lang naman, kailangan bisikleta. Dito kami sa Hornbach. Dito mabibili ang kung ano-ano, sari-sari. Mga plants, mga, ayan, sa, sa douche, ano, shower, yung ano, pinto. Kung ano-ano, dito lahat sa Hornbach. Yan, dito. Kaya magpipits na kami pabalik ng bahay. Bisikleta pala, magbibisikleta kami. Ganito ang buhay Holland, tingnan mo. Lahat mga nakabisikleta yan, ha. Hindi kami sanay sa mga kung ano, na kada, kada ano dito is magsasakay ng jeep o ano jeep o sasakyan. Kung, sana hindi ako, sana hindi ako magkaroon ng flat na gulong kasi tat, pangat, pangalawang beses na ako nagkaroon ng flat tire. Ha, okay. Pakan.
Oké.
Dito ako ngayon sa Dordrecht kasi market day. Pag Friday tsaka Saturday is market day. So ngayon punta ako sa ano para bumili ng kibbeling, one portion ng kibbeling. Yan ang famous dito, kibbeling o kayong haring. Kailangan. Yung ano, fish business. Mag dito ako mag-order ng uh, kibbeling. Ah, uh, Pro three four kibbeling. It's yeah. Yeah, itong kibbeling. Kibbeling.
Ja, doe maar een bakje van de vis.
Mga fish. Mm-hmm.
Doon tayo sa may kibling. Doon. Order tayo ng kibling. Yeah. Uh, ng kibling. Yung kibling. Kain tayo. Mm. Next time, kain ako ng haring. Pakita ko, i-video ko dito. Ah. Yummy. Mm. Sarap. Famous na dito sa, sa Holland. Mm. Lakad-lakad kami ng asawa ko kasi dapat pupunta kami sa ano, pupunta kami sa Sliedrecht, kaya lang wala ang susi ng asawa ko ng susi ng bike. Dadala ng anak ko. Eh, yung anak ko nag weekend, weekend, ah, <laughs> ano ba, weekend to week, <laughs> basta nag-staycation kasama yung mga kaibigan niya. So ang ginawa namin, naglakad-lakad kami dito sa malapit sa amin. Ito yung lugar sa amin. Ito sa ano to, to Sliedrecht na pala to. Tapos ito between ng between ng uh, train, ano na to, rails na to. Ito banda dito Sliedrecht, kabila is Papendrecht. Yan. Tapos mag mangunguha kami may ng Brahmichi doon. Hi, sawa. Brahma siya. Brahma.